Bilisan mo yan, magpitas ka na yan.
Yang, go! One. Go, Yang, Yang! Sige, timbang.
Masarap yan.
Nako, si Tatang ang taga ko natin, tagaluto.
Ayan guys, good morning. Yan, busy ang mga kan.
Di siya ang mga kagandahan.
Chararat. Dahil bukas ay birthday na ni J D Boy, kaya alam, may lagnat naman. Ay may sinat-sinat siya.
May sina.
Ganun ba talaga, J D, pag nagbe-birthday?
Ay, sus. Ganun daw yun.
Ha?
Sus. May sina ang J D namin.
J D, ganun ba talaga pag nagbe-birthday? Nagkakasinat? Ha?
Happy ka? Happy ka?
Busy oh. Naglilinis kami dito sa likod. Ilang araw na kami naglilinis, pero
Matapos-tapos.
parang ganun pa rin.
Kaya saan may lagay yan?
Dumating din pala yung asawa ni Ate Irene kanina lang. Sinundo nila sa airport.
Sa bodega.
Busy.
Eh, ano nga muna namin yung pabag na yan.
Yun oh.
Dito na lang.
Hey guys, magluto tayo ng ano.
D J D. Sa kita bago sa
Sal bulang lang man eh.
Ano to, ante?
Birthday na ni J D ngayon.
Yung sitaw, ante? Kasi matagal luto nyo.
Bulang lang. Ay, saluyot.
Saluyot.
Birthday na ni J D.
Wala kasi sa Singapore to, guys.
Birthday na ni J D.
Kaya ito ang aming ano.
Birthday na ni J D ngayon. Hey, hey!
Ano, kainit.
Ito nga. Yehey!
Hindi pa yata nagkain si Kelvin.
Ha?
Hindi pa nagkain?
Sino?
Kelvin?
Hindi pa, kape lang.
Tumampot ay ito sa vlog ko agluto.
Sino?
Pagbabag dito.
Kelvin? J D, huwag ka namang magkasakit. Ah. Ah. Hmm? Paano ka makaura bukas?
Birthday na ni J D. Pero hindi naman anilil to.
Sinat-sinat na siguro.
Hindi naman siya mahilig kumain.
Kasarap yun, oh.
Malungkot. Tago natin. Tago, tago.
Bugi. Itlog ng isda.
Ito matanggal yung balat na to? Naman.
Hanap ako ng sibuyas dyan. Ah, lalo na kung kung luya. Kala ko may tindahan eh.
May tindahan pala dito, sabi ng Tiligaya.
Ngayon lang ako nakapasok na naman.
Makalat pa tong kanilang ano, hindi pa tapos. Oh, daming gargarot. <clears throat> Shop ni Kuya Juby.
Liana? Liana? Good morning!
Ayan, ang aming inihaw. Naputulan na ng kuwan, buntot. Buti na lang guys, dumating si Kuya Alvin. Mayroon akong kwan, kapalitan magluto.
Hello guys! Magluluto tayo ngayon ng inabraw. Ano rin nilagay mo dyan ni?
Tubig.
Tubig pa lang. <laughs> Tsaka uh, ano,
Lagyan ng sibuyas tsaka yung ano, sopa para maglasa.
para maglasa daw siya. Oh.
Lagyan ng bagoong.
Sarap ng ating bulanglang.
Walang lang. Anong sabi inabraw? Same ba yun?
Bahala na eh. Basta ano, may gulay.
Basta may gulay, inabraw, pinakbet, or bulang lang.
Dinengdeng, bulanglang, pinakbet.
Ayan, dinengdeng.
Sila so.
Basta kami guys, no, ibagada nga. Pag sinabi nilang may bagoong pinakbet na.
Sarap po. Ang tawag na dito, Kuya Alvin? Kilawin?
Kilawin.
Kilawing tuna.
Yan, pero natin talian. Sagad na yan. Hawak ka muna dyan.
Daw kasalad naman na yata. Ganda naman ng outfit ni Popot.
Outfit niya magluwas.
Ba, may outfit pa siya maglawas?
Bagi ah. Bagi nga akong kay Balong.
Ah, nakamaong.
Oh, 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 oh. Oh, tito, tito. Luto si tito.
Ay, kapangit.
Kalaki.
Sexy, sexy.
Malaki pa oh.
Hmm, wala yung haba niya nga, oh. Oh, ah, nilagay na po ng ating bisita ang bulaklak.
Wala yun, Japan. Bulaklak ng ano.
You know. Dahil nandito sila sa probinsya, gulay-gulay daw. Ang pahaba ng gulay.
Parang kadaming sabaw niya. Lauya ba, ere?
Kala mo magpakasal si Ate Greta, tingnan nyo.
May padamara.
May padamara, ang haba ng damara. Kasi pag tuwing hapon umuulan, kailangan ng damara. Mami!
Paano yung tong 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 tong
Tong, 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 dapat kita yung tong, tong, dali!
Dito.
Fish lang eh.
Tong, tong, tong na.
Ihiwain mo na yun, oh, kamatis para isang ano na.
Ganun no?
Mahuli.
Pa, sausawan eh.
Tong, tong, tong. Ikaw nga. Uy.
Hiwain mo na, lagyan mo sibuyas o at. Guys, paibabawan din natin ng ano, ano to? Sagpao. Meron na yan kanina nilagay. Para malasa. Hmm.
Galing. Ano yung galing mo?
Ay, wala mga ibang isda. Ayan guys, ang ating ulam.
Ano ay, pinipicturan
Na brow.
Ano ko?
Kilayin? Kilawin.
Kilawin. Na.
Pritong galunggong.
Siya.
Hmm, kain na, kain na. Si Balong ay saan na nagpunta?
Ayan, kasi balong tsa. Oh, sarap ang braw.
Hmm, mag-abraw tayo guys.
Tuloy ang yung ata.
Ay, asan na yung ano? Ay, yung isda natin eh. I know.
Paigid na ba?
Tinalikuran niyo naman. Ate, ate na.
Oo, para hindi na ano kilawin.
Hmm, kain na na.
Gawin.
Oo, kilawin.
Ano no? Hmm. Paikot pag ganon.
<laughs> Andun yung kan eh. Andun yung isda eh.
Hmm, ito, ikaw, try mo.
May dumating na binhi oh. Ito na yung inaantay nating binhi. Papamigay daw nila yan bukas para makasaka na. Kuya Dan, tawag ka.
Punta ko na sila yung mga nagtatapos doon. Cha! Chay! Ay, si Kuya Billy mo. Kain na kami. Andyan? Sa tindahan?
Kaya nang tingin yan sa ulian ha. Sa unahan lang malakas.
Kaya wag mong ginugulat at parang may sinat-sinat siya. Baka ma... Ano.
Andun si ano?
Gawan daw ng
Kain na! Baka may adda may pisok ito ah.
Kaya na. Tingin ka ng ano doon. Plato. Hindi ba daw?
Nag-imas agkamat.
Lalo yung bukas, magtapos na ng ano. Pagtapos. Akyat ka na doon. Oh, ito pa.
Ayun, talent mo bukas, J D. Puro naman kayo oh, tung-tung-tung pag ina. Kitong natin yan yan. Wala na oh. Nalipat na kay Ate Yang Yang.
Palaylay doon kay ano yun? Palaylay doon kay ano?
May pa-video okay si Madam Mar Ma'am Margaret.
Layo-layo muna kayo dyan, layo-layo.
Wow.
Para maagapan na J D ng First G D.
Nagkakanta oh. Ano to? Ito ang isabit?
Ito.
Pagagawan ba na?
Kulay may kulay pink na tali daw.
O kaya ito na isa. Sabi ko. Yang.
Yung laruan.
Ayan, o, ito mo na lang yung plastic mo na lang.
Yang! Beng, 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 beng.
Yan.
Katamlay ng mata mo, bebe ko. Ito yung tali, oh.
Walang kwan.
Ilagay ko na sana.
Kahit siyan niya, may sinat na.
Wala kayong, wala kayong
Dahil
Gaya-gaya.
sandubag.
mamaya. At yung lubang sana. Init niya ng paa mo bago pa sa akin. Ayun na, oh, ayun na. Ito na. Huwag kang bababa, oh.
Nati banga.
Ay, may ice.
Yang oh.
May lizard. Yak, may ice, may lizard.
Ito, may banga.
Tsaka kunin mo yung gunting doon, Charles, sa, ba sa kusina.
May banga. Palit nga din ako dito.
Tsaka kunin mo yung gunting. Dali, gawa tayo doon.
Puno ang barya siguro to.
Yang oh.
Darak sabi ko. Takot ako lang raw, sabi na pulingan namin.
Bakit sa mo ito yan? Abutan mo ako. May iba.
Ito.
Pati ta?
Mm-mm.
O, pati daw.
Banga, banga yan, banga.
Tatlo to eh.
May rainbow pa, magic rainbow. Ano naman to, bola-bola.
Naantok na isa. Dito ka, oh, mainit. Sleep lang. Wow, sala. Oh. Na all.
Buhay na nakakaya ng buhay. Pag ganyan ganyan no, ano? Tali, alam, talian niya alambre dito, sa kabila. Alambre ito na ko.
Salita ka.
Yan guys, nagagawa kami ng sabit-sabit.
J D.
Bitin.
Saan ang, antay, saan ang kunin mo dyan?
Sa sa birthday ni G D bukas, awa ng Diyos.
Saan ang hablutin mo?
Ha?
Busy kami ngayon.
Saan ang hablutin mo?
Saan daw ang gusto mo?
Ito?
Oo.
Tinapay.
Kulay blue sana ka mo.
Kahit ito.
Ay, dapat may cash.
Blue bell sana ka mo.
Pangbata rin sa akin eh.
Walang cash to?
May, may apo akong lalaki eh.
Oo, oh, haluan mo ng ano, yung nakasupot na tag fifty,
Mahablot ko lang yung isang truck-truckan, de.
one hundred.
Kaso mga kon man lang daw ang magsablot, mga bata lang.
Nako, walang pang matandante.
Di bali eh.
Yung sa'yo, ay anto, ilagay mo rin yung ano.
Ano, pero?
Oo. Pampaganda ng mata.
Para mapag...
Isabit mo na rin.
Sabi ko to.
Nalay, ang aming nga karot side. Pag mga kwan ay nanay, yan, yung mga ganyan ang isabit mo.
Oo,
Yung pala mga
Kaska,
mga talong, no?
nakabuting mantika.
kaskada magic sarap, kape.
Da- dapat pala yung ano, no?
Yung nakabuting mantika.
Ay, oo, dapat may pangmatanda.
Oh, dapat pala matanda din.
May magic sarap, kape, asukal.
Ay, ikaw na daw.
Gawa ka na lang ng ganito, oh.
Oo.
Madali lang magawa, kaya-kaya.
Oo, ah, parang,
Hmm, para masaya ba?
parang sa matanda.
Kakaiba. Mga magic sarap.
Hmm. Mga senior.
Uh, yung mga patis na nakapak.
Yung mga hirap magtalon.
Siyempre, mayroon din sa bata. Masaya ang bata, masaya din ang matanda, di ba?
Nakasilip ah.
Basta ako magsili ng lechon.
Silipin.
Ha?
<laughs> Basta ako magsili ng lechon. Kabilin-bilin na lechon. Magsili ka ng lechon.
Magsili.
Alay, uwi mo pa?
Magsili. Uy.
Tunay.
Ba't si ate sisig daw?
<clears throat> Pasabit mo na.
At ano na din na, di pa nakabila na yung isa.
Hmm, ba't kasi tinanggal nyo? Magagaw ka na, J D. Ikaw muna.
Ha? Di ba may pang taas pa?
Lagyan mo ng tag fifty.
Tali, di ba?
Ayan o.
Hindi, may tali yun.
Bukas na ilagay. Mamaya, ilagay niyo muna dyan at i ito ilagay ko na to dito sa ibabaw nito. Now?
Guys, mag-open box tayo ng regalo ni J D from Harz, ay,
Mag maganda barbartek kita
Hindi yan
Arizona.
ba
regalo, bagtit.
Ay, ano to ay?
Cake.
Ano yan?
From Arizona.
Wow.
Wow, na all.
Regalo ni tita?
Ni, tit, ni tito niya daw.
Dito. Ano, hindi yan regalo.
Ano ay?
Luay.
Chamba-chamba.
Away. Ano mo?
Ay, give away sa.
Di tayo muna nga road. Agpabaos tayo kanayon no. Open na ba?
Makamakan.
Mm.
Ano yung give away?
Damit.
Ano?
Ah, yung ano, bag.
Tuti ba?
Tuti bag.
Ah, to.
Ah, tutok bag.
Ah, tuti bag.
Sabi ni Peng, meron kang ano te, pero nga ng tuti bag.
Tuti bag.
Ano? Tuti bag. Tuti. Kadami naman.
Ah, mga, ah, okay.
Face mask.
Face mask da.
Face ano?
Yung ano.
Uso pa ba ang face mask ngayon, ante?
Ano to, isa-isa?
Oo.
Kadami na.
Nata.
Coin purse.
Yung ganito, baunan.
Hambag.
Tingin nga. Pakita mo eh.
Hindi
Oh.
Oh, J D. Happy birthday, J D.
nagka-cute. Para sa, <laughs>
O, ante,
Ah,
para
lagay mo yung sigarilyo
tote
sa susunod na
mo.
bag.
halalan.
Mas maganda kasi yung nagagamit nila kaysa yung pakalat-kalat lang sa ano.
Oo, lagay mo.
Pwede rin to guys sa ano, eleksyon. <laughs>
Wala tayong eleksyon.
Ah, pugi ni J D ah.
Ay, si Tata.
Ilang piraso to ay? Kadami masyado, ilagay mo yung iba dito, gano'n?
Hindi ah, isa-isa lang yan.
Hindi, isa-isa lang. Atat mo makabunong.
Nagadumot ko ko, ay ay ano.
Oo, isa-isa lang, hindi pwedeng ano.
Tingin wallet. Ito matanda nyo na ibigay ang mga
Wala.
Matanda.
Oh, yung mga bata, wag na at may giveaway na sila eh.
Ito, akin na lang to.
Ay, pahingi nga ako.
Remembrance niya raw kay J D.
Para pag magkuha akong pera.
Ay, lalagay mo dyan.
Hindi, di makikita ko.
Sana.
Inspirasyon mo?
Tama, oh, sana all. Sana, J D, meron ka ng mga ano, J D.
Ah, meron sana may laman.
May laman, no? J D, sana may laman.
Oo. Wa, oo.
Ay, ito, antay, maganda to. Lagay ng baon, oh.
Trato na kami Gigi at kung ano, di pang pansina, ano, nagwapo kayo ni Gigi ah.
Puti bag.
Kung ano ko ah.
Ba, kapogi ah. Takbo artista ah.
Ano ah? Ano ah?
Ah.
Naol. Naol, J D.
Ay, ito maganda, ante. Lagay ng kuwan, tubig.
Kaya ano maganda?
Pag nag-vlog tayo.
Eh.
Hoy, ganyan mo lang, oh.
Ano, lahat ng set, ante, sa'yo? Mayroon ka?
Wala pa.
Wow, ba't dinidilaan mo?
<laughs> Pwede pa mo nang rugi kasi ano, gala ko.
Daingam to, ah. Nadag pang-premyo ito. Kung may tanong, dapat masagot mo. Dapat maraming tanong.
Ano yun siya? Para pag nagakuha ka ng pera?
Maalala ko si J D. <laughs> Sana mayroon ding mailagay bago ako mag-uraw.
Oo nga. Hindi, sabihin mo, lagyan niya ka ano, oh, para kuwan. Matipid mo.
Ayun guys, magluluto tayo ng lumpia pang merienda. Maya na nila kakatayin yung lilitsyonin na baboy. Nagsiset up sila dito ng ihawan. Sino yon? Dusi yang yang naman yun ah. Nako J D, ikot ka na dyan oh. Hmm. Tapos tignan ka nilang ginawa. Pang lechon.
five hundred isang gabi. Kung may maglechon. Oo ah.
Kuryente niya.
Hmm.
Doon ko lang kasi nanood sa nakalabas eh.
Yan guys, gagawa tayo ng buko salad ni J D. Dessert niya bukas.
Nasapunan yung paa mo? Hindi.
Kamuhin ko ito, nakamuhin.
Papaya. Madi, hindi na papaya. Nalsin mo.
Wow. Malakasan ang birthday ni J D.
Yan, mag-isang taon na si Balong ah.
Sana all
Isang taon na agad.
Isang taon na agad.
malakasan.
Parang kailan lang yung bata-batuta nila na yan. Wala na. Parang kailan lang yan.
Ayan, napakaraming kuwan, prutas.
Ano?
Ito pa oh.
Ah?
Ante kaya magbuksan.
Bukas na yan.
Bukas na. Ah, bukas na. Sige, tanggalin mo rin ang yung sabaw.
Tapos sabaw. Di ba tapon to?
Hmm.
Hindi, ah, ilagay mo din dyan.
Diyan na oh. Inabot niyo pa tinapon.
Yan. Siya rin lang yan.
Ay no.
Hindi masarap ito.
Non.
Ako, hindi ko man lang na-experience yung ganito eh. Diba? Ay, itong kon na lang, nagkaedad.
Magtatay na.
Medyo-medyo na lang.
Kaya susi mo pa daw! Doon na kami, yun ang sakay nung ano, mga batya at saka ano.
Mm. Sabi ka? Mm, sige.
Ayos ko ba yung ano, lamesa pag
Ayan yung kaong ante, yan yung ginagawa natin.
Ah, yung daan? Oo, oh, mata ko na kami maglinis.
Oo. Dito na hiwain. Yan isa.
Oo.
Ikat mo na.
Oo.
Watch ka na doon. Ay.
Nagawid ako ng
So, ayun mga ka-dragon, bumili rin kami ng ano, mga pasabit-sabit para daw sa matatanda.
Para, sila, ano, para hindi na sila mangagaw sa mga bata.
Ganyan, no? Ba't nag-aagaw ba sila?
Para lang masaya.
Kung may kids, meron ding adult.
May, Magistak ka dati asukar ah.
May supot eh.
Kaya nga.
Pero nakapiring yan, ante.
Yun, no? May sabon, uh, asin, barbell.
Nawan na yan kung nang ipatang.
Baka unang-una sa Auntie Ligaya.
Hmm, wala nakaligsagsag buyo-buyo doon.
Ibigay mo na sa iba.
Oo. Na, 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 awan asukar ko.
Ano ba tayo dito?
Ayan na yung ating mga pabitin.
Bitin kamot.
Maluwang yata.
Taas nga natin, Jay.
Maglagay daw si Kuya Jubay tagwa one hundred.
Sabi ko, bariyahan niya eh.
Pag ginayin nga ron, pag sa kaso,
fifty eh. fifty sa hundred. Ay, isa.
May fifty, may one hundred.
Ano na eh?
Doon na lang tayo sa kabila. Huwag pa natin ito iupan. Ito oh.
Ayan na guys yung kinatay nilang baboy.
Ito lang kasi ako, pag nalaga, parang magkaisa talaga siya.
Ayan, taga-timpla muna si Gigi ng kape sa mga nagkatay ng baboy.
Pero kung ganyan lang.
Gustong gusto nila yung timpla ko.
Sure ka, parang kaputla ah.
Daw, kumugtar ka no, Jay.
Eh,
Kaso,
Dapat yan, damihan mo ng kape. Yung,
Kaya nga sabi ko nga kung ano, baka mapapa na naman ni
yung
kaso Jay,
Kuya Baka,
natae.
kaputla man yung kape ba? Kasi yung putla mo.
baka hanggang alas nine lang yung pait niyan, Jay.
Ay.
Dapat pang ano na, hanggang alas tres na lang bukas.
Hanggang alas tres madaling araw.
O, hanggang bukas na yan eh.
Ay, nako.
Wala nang tulugan yan.
Ayan guys, pinahilot namin sa Yang Yang.
Parang nag-ano na.
Medyo nag-okay-okay naman yung pakiramdam niya.
Masigla na ulit.
Thank you kay Auntie Virgie.
Thank you kay Lola Bidji.
Bukas papahira natin ng langis. Ikaw din lang.
Yan, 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 yan.
Di ba may lagnat ka rin?
Hmm, lagnat ko.
Parang sinat lang.
Dahil lagnat basher.
Guys, guys, ging lagnat niya yung kababas niyo sa kanya.
Nandun po, parang
Sabi ko, basahin mo na yung last episode. Magaganda ng comments. Maraming nagtatanggol sa'yo.
Pero next time, pero next time ba, may po at opo na, ha?
Apa!
Opo.
Apa!
O, sabihin mo sa sunod po kamo.
Kasunod po, may, la- may lagi na po akong opo at opo.
Tsaka, tsaka, at saka thank you rin po sa pagpapaalala.
Simulan ko na po ngayon. Oo.
Hindi naman lahat ipangbabash. Yung iba doon nagpaalala lang.
Oo.
Kaya salamat pa rin sa mga nagpaalala. Di ba, Balong? Para sa ikabubuti mo naman yun, di ba?
Apa!
Wow, talaga.
Oh, Yang! Bilisan mo, Yang! Magpitas ka na, Yang!
Yang, go!
One.
Go, Yang, Yang! Go!
One, two, three, go!
Two, three. Ah! Alahin na, bilisan mo yan!
Aba, violet ah.
Oh, go! Go!
Dali mo. One, two, three.
Two, three. Yan! Yang, kunin mo! <laughs> Ala, lagot ka! Lagot ka kay Tita Peng! Ay, Tita Peng!
One, two, three. Go! Go! Ay, ana, ano yan? Asin man yan, be.
Parang parang katibay. Ay, hindi.
Oh, kuha na.
Plastic naman eh. Sigaw ka pa.
Ayan guys, magluluto si Ma'am Margaret ng ano,
Na, ano, kilayin.
dinner. Kilayin.
Pangapunan pa lang namin to, nako. Ginabi na ang ano, pagkakatay ng baboy. Papas mi tatamot, apa, di nga puro balatong mo ta.
<laughs> Pati balatong namin nababas.
Tadi, tapno madida.
Agkarapablad kami ka na. Kakaro yon.
Um, isa ba paborito mo?
Isungarad ano?
Nagkaroon na.
Yun, Christian.
Pinagbabalatong nga ron.
Well, supay.
Wow.
Mga nakakuha.
Ayan, ang tagalinis ng bituka guys.
Expert sa Tiligaya dito sa siyang kuan.
Hmm. Maka nakaumal pa. Mag-umal ka na rin kaya dyan ng tabako, oh.
Pinapalibutan nga nila sabi ko hindi man ako nagkakano. Pagpadaya na raw. Pagpadaya taon. Pagpadaya!
Ayan mga ka-dragon, bali magluluto, magluluto, mag, ano tayo, maglilitsyon. Uh, request ni Kuya Joby. So yan, gumawa ako ng ano, pangpalaman sa tiyan. Ayan, lalagyan natin siya ng tanglad para mabango. So let's go, lagay na natin ito.
Guys, magluluto rin tayo ng kilayin. Yan.
Yung matay ay mamaya.
Presenting Kuya Ulan, Tatang.
Mamaya na yung kilay ay he? Matay?
Si Mama Unsang.
Ayun na Ha? Hmm, takay? Hmm, mamasitas.
Guys, oh, mayroon ng ano, mga lechong kawali. Galing pa yan sila ng Cagayan.
Ate Juan! Tingnan mo yan ah.
Doon mo, doon mo sila dun sa dulo sa likod.
Sarap po. Wow, favorite. Kilayin. Kain na muna. Kain na muna. Rekaduhan nyo na yung kilawin nyo.
Dalhin mo yung ano, bike mo.
Ayan, bigyan mo sila ng plato doon.
Ipagitna nyo na yan dito.
Oh, ilagay mo dyan, Mat. Ay, oh, para may plato sila kuya.
Ate, ikuan mo yung ulam mo. Walang ulam doon, oh.
Dito, marami dito.
Ah, kutsara. Ah, mabalo.
Mm, bira.
Oh,
My
Titigas yan, ayun, oh.
Hindi naputol tungkol.
Wow. Karne?
Sayang pag di nakain.
Yung kanin?
Yung karne?
Kanin. <laughs> So,
Ni ano to? Kalderetang kambing. Kambing to, an? Nilagyan ng oyster sauce, tsaka paminta.
Hmm, pura na.
Wow, sarap natin bituka.
Mantika.
Ano? Ano to? Overnight?
Buhay.
Ano tayo?
Siyempre.
Anong next recipe nyo?
Pinapaitan.
Pinapaitan. Ayan guys, linis nila, hiwa nila.
kanya-kanya to ka. Linis.
Uh, time check, ano oras na? nine thirty?
Linis ko. Gayat ko.
Ito yung amoy tae guys, pero masarap.
Mm, siya yung masarap.
Kahit amoy tae.
Siya yung masarap. Mm.
Pero ito ging kwan naman yan ng ligaya eh.
Madami pa yung kape at saka asin.
Kape?
Halo. Tapos ilang hugas.
Ilam lamasin niya sa kape, sa bayabas, para matanggal yung amoy.
Acid pa sana ay wala ma.
So ayan mga ka-dragon, uh, puputulin na natin yung episode ngayon. Ngayong gabi. Ayan, abangan nyo na lang bukas yung celebration ni J D. Ayan, good night!
Good night, guys.
Good night mga ka-dragon. See you tomorrow.
Good night po.
Good night. Hasta la vista.
Yeah. Happy birthday, J D Boy.